Ganito kahaba ang pila. Guys. 30 minutes ang nakapila. Pang ilan pa rin ako ngayon pumili. Haba, tagal-tagal ang ginagala ng pila. Robinson Supermarket. Haba ng paikot. 30 minutes na ako nakapila. 30 minutes na, guys. Pang ilang step pa lang. Yan, galaw-galaw din, baka may stroke. <laughs> Kawawa naman ako. 30 minutes na nakapila. Isang oras na. Buti pa yung pizza. Kahit walang tao. Ang dami namimili, guys. Malapit-lapit na sa katotohanan. Palapit na ng palapit. Madam, pautang nga load. Si madam. Kakainip, guys. 30 minutes na ako nag isang oras na. Oh my God. Nakita ko na yung Store Robinson Supermarket. <laughs> Sa wakas, malapit-lapit na rin. Lilimang hakbang na lang. <laughs> Makakarating na ako sa supermarket. Time check. 2:45 p.m. Malapit-lapit na. Pangalawa na ako. Yun. Sa wakas, nakapasok na rin. Yes. Wala nang Celine Plus.
Ayun. Tapos, 2 oras akong pumila, guys. <laughs> Ito pala yung bibilhin ko, my God. Haba-haba ng pila pagdating sa loob. Ay, ito. Tis ako magpila rin.